pagdating sa pictures, sa uh, marami naman kasi yung nagpapapicture sa atin. No? Anybody can have pictures with us. Lalong-lalo na kung ikaw ay chippy in Uh, anybody, hindi ka man oh, pwedeng hindi pwede. Hindi kita pwedeng, uh, hindi ka pwede pa picture sa akin. So, uh, with the, kung uh, uh, yung kay General Acorda uh, naman is, uh, he, he will be given his uh, time to explain before the committee in the next hearing. uh i explain his niya storyline niya. and uh, i'm sure he can he can uh, explain that uh, properly ko ano talaga bakit siya nagpa picture that sabi nga natin eh, if a picture paints a thousand words then how can any <laughs> <laughs> Uh, matino man siya na tao. Ah, kilala ko yan. Kilala ko. Ah, ito nga, masasabi ko, kung ikaw ay chipin pina, nasa topmost position ka na ng organization, dudumihan mo pa ba yung sarili mo sa mga bagay-bagay na yan na nandiyan ka na sa taas? Are you willing to to stake out your neck for that? Uh, siguro. Uh, sabi, ka na sabi mo, million pesos yan. Kailang... Uh, parang, par ako ha, nag naging PNP, ako. Pagdating nasa taas ka na, parang yung pera is, uh, uh, hindi ba ibig sabihin na marami kang pera, marami kang pera, kundi uh, you, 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 are more concerned about the legacy na maiiwan ma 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 mo sa PNP kaysa naman sa uh, kunting halaga na matatanggap mo kung iba-bribe ka man. Kaya nga, very strict ako noon sa, nung no, ako nag-GPNP, wag na wag kayong tumanggap ng mga bribe money from illegal gambling, lalong na from illegal, uh, illegal drugs. Dahil, uh, ako, hindi talaga ako tumatanggap. mamalasing kayo sa akin pag tatanggap kayo. Uh, legacy mo yan eh, na may iwan being the head of that agency. So, uh, uh, hindi ko naman pinangunahang dipinsahan si uh, General uh, Acorda, pero, as I've said, you can be incriminated through pictures. But then again, as a public uh, official, public servant, uh, ang daming magpapapicture sa'yo. Ang daming, ang daming magpapapicture. Pero this time, sir, kasi sinasabi mismo ni Mayor Calugay eh, at Tony, eh, kilala nila personally si General Corda. Uh, Hindi naman sila parang magpapapicture lang katulad ng uh, mga sa sa'yo dito na napadaan lang talaga. So, nasabi nila na, nakilala talaga nila kakilala, kung kakilala mo. Ibig sabihin ba, kung kakilala mo yung, ito, kakilala mo yung isang uh, uh, drug lord, drug protector ka na rin pala. Parang ganun. Uh, so, we have to wait for his explanation. Uh, hintayin natin, hintayin natin kung ano explanation niya. Sir, kasi ba diba nasa intelligence status niya po? So, nakikita niya ba possibility na baka, parang, mga part din ang trabaho niya? Ah... Uh, bakit up to at that time ano bang illegal na ginagawa ng mga tao niya nagpa-picture sa kanya kung pugo ang pag-uusapan legal man ang pugo di ba dumaan man yan sa pagkor ko uh, regulated by pagkor yung pugo uh, ay dunto kung pa paano natin explain yan so hintayin na lang natin yung uh, explanation niya Sir, pero may pag-usapan na mong the chimps kahapon Or kagabi ka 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 yung picture uh, yeah, like, uh... okay. na yung mga pictures na yun. Talaga, dapat ko mag-share sa inyo. Ito, private na conversation na namin yun eh. Tay-tay lang ha, huwag kang maingay ha. Huwag kang maingay. Oo, kunti lang naman tayo dito, di ba? Hindi, General Acorda gave us the assurance Uh, members of the Council of Chiefs na uh, wala siyang ginagawang masama. Uh, yun, yun lang sabi niya. Wala siyang ginagawang masama. At hindi siya yung chief PNP na tinutukoy. Dahil nga, eh, pinawalang bisa naman din ng source of information, di ba? Si General Villanueva mismo. So sabi niya, sabi niya doon sa aming uh, group chat na I'm not the one. I'm not the one and uh, I'm not doing bad. So 'yon lang ang explanation niya sa amin. Hintayin natin yung official uh, explanation niya sa committee.